Nakalangoy na ba kayo sa isang napakagandang overlooking na swimming pool at makapasyal sa isang napakagandang plaza? For today's video guys, dumating si Uncle dito sa lungsod ng Sindangan, Zamboanga del Norte. Balak sana naming pumunta dito ng sayo kaso pagmata namin ay umuulan man. Kaya na alas nuwebe kami sa pag-abot dito. Buti na lang pag-abot namin ay masinaw pa ang araw at marami pa mga ulap doon sa skies in the blue in the morning in the okay. At bigla namin nakita itong napakalaking tarpaulin. Mga laaganan daw ito sa Tampilisan. Balang adlaw mapuntahan ko din yan, yeah. At syempre i-review din ni Uncle ang kanilang kalsada dito. Dati-rati guys, pag lumabay ka dito marami pa talaga mga lubak, pero ngayon ag dito na napakalaki ng improvement guys. Inaayos na nila ang kanilang mga kalsada. Wow, sarap naman. Actually guys, mga alas diyes na talaga kami nakaabot dito, kaya unang ruta namin ay pupuntahan namin ang napakagandang resort dito na sa kuan sa bukid ba. Yes, una naming ruta ay sa Barangay Kaluan dahil andoon daw ang mga napakagandang mountain resort na overlooking talaga. Oh, wow! So syempre, magtatanong na naman ang ating mga viewers kung saan ba talaga ang daanan papuntang Barangay Kaluan. So ganito no, pwede mo rin siya i-search sa Google Map. At para mas accurate ang mapuntahan mo, ah, type mo lang Cairo Mountain View Resort. Siguradong hindi ka i-scam ng Google Map kasi ito man ang eksaktong pangalan ng resort. Siya nga pala, dalawa ang infinity pool dito. Ang isa ay tinatawag na A seven Infinity Pool Mountain Resort. Yeah. At ang landmark na makikita natin sa daanan papunta dito sa resort ay isang sports complex. Parang ito man siguro yun oh. Sa harap ng mismong sports complex ay siya na mismo yung daanan. Oh yeah. So advice ko lang sa mga pupunta dito no, mas maigi na i-check nyo muna ang inyong mga brake kung kondisyonis ba talaga. Dahil ang daanan dito ay medyo paangat talaga at kapag nagkumpiyansa ka, siguradong ma-highball-highball ka dito ba. Siyempre, bumili muna si Uncle sa kanyang paborito sa gubat. Ah, trap. Mwah, trap ka? Dahil nga sobrang paangat talaga ang dinadaanan natin, ito na ang makikita natin, napakagandang tanawin talaga na masusudlo talagang mata mo. Ala, okay, ang sarap. Hindi pa puro semento ang daanan dito guys. Kaya mas maigi na magdala kayo ng sasakyan na mataas ang clearance dahil kapag mababa ang clearance baka sumayad ito. Ah, ayaw kol. Ganito ang makikita natin pag malapit na tayo sa pool. Ah, andito na tayo oh. Yeah. Ito nga pala yung kalsada papuntang A seven Mountain Resort. Nasa ibabaw lang yan guys. Oh, okay. Ito nga pala yung entrance nila. Libre ang three years old below. Pwede kang mag-overnight. Magdala ka lang ng tent. Kung wala kang tent, meron silang tent. Yeah. So dito na guys, ipapakita natin kung gaano nga ba kaganda ang mga infinity pools dito. Grabe. Kasama ko dito ang isang vlogger sa Sindangan na napakamacho. Ito lang naman ang makikita natin dito sa A seven Infinity Pool Mountain Resort. Sobrang sarap naman talaga maglangoy-langoy dito habang tumitingin sa napakagandang tanawin. Promise in the making of the love story of you and the, napakaganda talaga. Oh, yeah, okay. Sa mga pamilya, barkada, single, double, sugar mommy, sugar daddy, alida dito, lapdos. Oh yeah, delicious. Meron pang isa, Cairo Mountain View Resort.
Kanindot din talaga. Sa mga nanguyab dyan, para sugto na kayo, dalhin nyo siya dito. Ah, grabe gid eh. Oh yeah. Perfect na perfect dito mag year-end party, victory party, chismosa party. Mm, yeah. Sa totoo lang guys, pangalawang beses ko na makapunta dito pero ngayon parang brand new pa rin, ha? Untwa? Pagkatapos namin dito ay bumalik kami sa sentro ng Sindangan. Sa mga taga Sindangan dyan, eto na ang ating drone shot sa inyong lungsod. Napakaganda rin talaga. Sa totoo lang guys, si Uncle ay taga Sindangan din noong mga fifteen years ago. Medyo pisot pa si Uncle doon noon. Yeah. At dito na nga, andito na kami sa kanilang plaza. Halaka, unsa man ni, mura manig Disneyland. Hala, grabe, ninduta. Oh yeah. Grabe guys, parang nasa movie, parang tumitingin ako ng Disney movie oh. Oh, ninduta eh. Mm, okay. At ito nga pala, yung pinaka-center nila, marami na mga sasakyan, mga buildings dito, mga eskwelahan ng college, high school, National High School daw yan oh. Diyan kami naglalaag sa una pag mangita kami ng mga chicks ba. Hmm, delicious.
Uncle, ang sarap talaga ito sa Sindangan. Yum, yum, yum,
May kasama tayo mga itlogers dito, napakagwapo talaga dito. Araw-araw daw dito guys, marami talagang magsurusuroy sa kanilang plaza kasi napakaganda naman talaga. May apat kasi na eskwelahang pang high school itong Sindangan, kaya ganito na lang kabibo talaga ang kanilang plaza araw-araw. Kaya dito na nga, naka-encounter na si Uncle ng mga preskong gwapo-gwapa miming itlogers dito sa Sindangan.
Masarap ka.
Masarap ka. Ang sarap.
Uy, may vlog, apil ko. Yeah, yeah. Mm. Ah, tsaka diya, oh, sige, yeah, yeah. Sa pagsuroy-suroy ni Uncle dito, nalaman niya na napakarami mga tindahan pala dito, klase-klase ang binibinta. Hala, uy, okay.
Ang sarap talaga. <laughs>
Kahit saan ka lumingon, klase-klase mga produkto yung makikita, mga pagkain dito, mga kagamitan at iba pa.
Masarap ka.
Masarap ka. Masarap ka.
Sarap.
Pagkatapos niyan ay dumiretso na kagad kami sa kanilang boulevard at dito nakita namin na napakaganda rin pala. Medyo may kataasan din ito, hindi ko lang alam kung ilang kilometro. Kaya masarap din magjogging-jogging dito, maglakad-lakad, mamasyal kasi marami din mga pagkain na binibinta. Medyo konti nga lang mga tao ang nakita ko na nagsurusuroy sa mga oras na ito. Isa sa nagustuhan ni Uncle sa kanilang boulevard ay ang kural nila dito kasi dagdag protection ito sa inyong mga chikiting, tapos pwede ka rin magtukod-tukod dito.
Short no, oh, napakagwapo, masarap din. Oh yeah.
At hindi pa tapos guys, pagkagabi meron din silang kananan dito sa baybay na kung saan napakasarap mamasyal dito at kumain dahil napakaganda ng kanilang mga lights dito. Andito lahat ng mga paborito mong inihaw at ano pang mga sinugba dyan, yeah. Kaya kapag nagabhian ka dito sa Sindangan, ah, dito na lapdos na sa kananan sa baybay.
Alright, shout out sa kanila dito mga masarap, yummy, my Tommy. Oh yeah, sarap. <laughs>